Yo, what's up? Welcome back dito po sa Denriga DoyTV Sports. Well, pag-usapan lang po muna natin ano po, itong magiging senaryo daw po sa playoff. Okay? Konti lang, ano bang komentaryo ko dyan? Okay? Ano pa ba? Ito pong <laughs> Ginebra po, eh, tinalo itong TNT, tinambakan sa harapan mismo ni RHJ. Komentaryo lang ulit, ha? Okay? At mga pa-shoutout, pagsasabay na po natin yan. Bago po yan, eh, ako yung magpapasalamat muna sa mga makabagong subscribers natin dito, no? Welcome back or welcome, no? <laughs> At sa lahat ng mga nagko-comment, nanonood, no? Nagla-like, salamat po mga 16,000 strong subscribers at mga followers din sa Facebook. Maraming salamat. Okay po guys, no? Simulan na natin. So ngayon, may makikita po kayo dyan sa gilid dito, no? Ayan. Yan po ang ating bike ride, no? Kung kayo mahilig sa bike, no? At meron ding iba dito nagre-request na baka daw pwede sila ipasyal dito. Ayan na, no? So kung gusto niyo mapanood ang kabuuan niyan, eh nandito sa baba lang ng ano na to, content na ito. Okay, click nyo na yan guys, okay? <laughs> Okay, so yan po yung pinakauna nating video. So yun na nga po, no, ang senaryong tinutukoy ko po is yung ano po, kalagayan po nitong Magnolia, no? Dahil nakita naman po natin na nauuna talaga sila, no? Talagang ang dami po napahanga. Plus, nako, niloadan pa po ng bata, no? Will Navarro, eh nasa kanila din, no? Kapalit ni Abueva, di po ba? So talagang high expectation po talaga. Pero no, may mga napag-uusapan na baka daw na malus pa nila itong twice to beat advantage. Eh paano mangyari yan? Eh ang mga senaryo daw po ganito, no? Kapag daw po nanalo itong San Miguel, no? Ang mangyayari, Ginebra, syempre, eh, steady na sa number 3, di ba? Tapos, aangat ngayon itong ano, aangat itong TNT. Ngayon, magkakaroon daw po ng tiebreaker. Eh, pag nangyari daw po yan, TNT daw kagad ang mag-automatic number 4. So, dyan nila malulus, no? Yung twice to beat advantage. So, sa akin naman din, no? Yan naman po yung mga senaryo-senaryo lang, ano po. So, di naman po yan talaga yung sigurado mangyayari, no? Ang akin dito, ang komentaryo ko dyan, kahit pa sabihin, no, na ganyan, twice to beat, twice to beat, ang mahalaga po, makapasok, di po ba? <laughs> Yun po ang pinakamahalaga. Okay? So ngayon, dako naman po tayo rito sa Barangay Ginebra, no? Na ito pong, naku po, tinambakan po talaga, no? So ito, di na to, luma na to dahil ilang araw, ano, how many days na, isang oras, isang araw na nakalipas, no? Pero nagsisirculate sa social media talaga na sa harapan mismo ni RHJ, eh, tinambakan po itong TNT, yung kupunan niya. Ngayon, May mga kantyawan kasi dyan eh, no? Kantyawan ng mga fans na asa lang daw po sa import. Ngayon, ito po yung magandang playing ground para patunayan sino ba talaga ang umaasa sa import. All Filipino Cup tayo magharap. Kayo na po sumagot niyan, guys, no? Ayoko na magsalita, no? Bali, alam nyo guys, no? Magpapa-shoutout na tayo. Sana nandito po yung mga minamahal kong mga bashers, mga haters, no? Lalo na yung mga bumanat sa akin. Dahil inulan po talaga ako, no, ng mga <laughs> komentaryo ng mga ayaw sa ating prediction. Fearless forecast, ika nga, no? Eh wala eh. Hinahanap ko kaya patuloy po ako nagpapa-shoutout para sana makamusta ko naman sila. <laughs> Nasaan na kayo, guys? <laughs> Okay, simulan na nga natin. Maganda pag sila maglaban daw ni Hodge, sabi po ni Enrique Milan. Ano po ba ito pinagkomento nyo? Ah, ito yung bagong siga, ano? Oo nga, no? Why not? Naisip ko rin kanina yan eh, no? Sila ang match na maglaban talaga, si Hodge at itong si Brandon Ganuelas Rosser. Gagawa natin ng content yan, guys, ah. Don't worry. <laughs> Binigyan nyo ako ng idea. Ariel Andanar, go, go, go. Ginebra, gumanda pa laro nyo. Okay. Ito po si Lax Legion. Ayan, Loyola, na nag-good morning, no? Shoutout daw po kay Sir Lax. Lax Ray John Loyola. Okay, mga makabagong commenters ito. Ranilo Constantino, sayang ang laki. Money ko lang naman pala ang alam. <laughs> Money ko lang pala ang alam, no? Parang may kilala ko nang gaganon. Kilala niyo po ba yun yung nang gaganon? Hindi ko na sasabihin. <laughs> Hindi tayo, move on na ang TNT. Ah, naka-move on na pala. Okay, good. Very good yan. Sabi ni Sir Archie Marquerang. Okay, Edwin Transporte. Good evening, idol. Pa-shoutout po. And congrats sa Ginebra. Good luck, idol. Salamat po, no, kay Edwin Transporte. Andresito Alantason. Ayan. Good evening, idol. Dapat higpitan ng PBA ang rules para hindi gagaya yung ibang players na basta nilang mananakit. Talamak po ang sakitan sa basketball, guys. Di ba kinukwento ko na sa inyo, no? Na mismong laro lang, ako sa Singapore noon may kalaro ako. Pwede naman siya umiwas, hindi, bibigyan talaga ako. Yung mga ganun po talaga sa basketball. Kaya ang biruan, kung kaya mo masaktan, mag-chess ka na lang. Pero ako, pabor ba ako dun? Hindi. No? Hindi. Walang sakitan dapat, no? Walang sakitan dahil dyan po nagsisimula ang pikunan, maya-maya personalan na, away na at kung saan pa. No? Kaya dapat talaga laro lang. Unang-una ang objective ng paglalaro, di ba? Marami pong dahilan yan, mag-exercise, no? And at the same time, masatisfy yung kagustuhan mo talagang mag-basketball. Hindi yung makasatisfy ka manakit, eh meron po kayong problema dyan. I suggest, eh, kumonsulta na po kayo.
<laughs> Antonio Gasa. Grabe, kitang-kita galing sa dibdib niya si. Oo nga, no? Ano kaya nasa isip nun, no? No, ano kaya, no? Tapos ulo, ulo, no? Ulo pa tinamaan niya, no? Tapos, totoo ba yon? Yung totoo po ba na hindi na sinabi daw di umano na hindi daw sinasadya? Totoo ba yon? Paki-comment nga po, ah. Hanapin natin din yun. <laughs> Opo, nagpapa-thank you po si Ma'am Irene na laging sina-shoutout. Yes po, ma'am, kasi lagi po kayo nanonood. Normal Flores, ayan. Oo, idol, iba ka sa kanila. Yung mga vloggers, nagpapanggap lang na Ginebra sila. Oy, salamat po kay Norman Flores. Nako, marami po yan. Marami. No, tinatapik. Pero ayaw nilang mag confirm na Ginebra sila. Tinatapik, alam na this. Audio Power, wala pang final dol yan. Dapat aabangan natin. Parang pabor ka sa GSM. Hindi ako pa sa SMC. At di rin fans MVP Converge. Wala tayong paboran. Ah, bago po ito si Audio Power. No? Welcome po, no, sa ating channel. Hindi nga kayo nananalo sa Meralco, sabi ni Jovel Cagara. Let's see. <laughs> Dito tayo kay Good Eve, Cubs Idols. Madepensa talaga si Nords Pinto. Parang kapito ko dumepensa. Dapat lagi yan bigyan ng playing time. Sabi po ni Ramlon Vlog TV. Dapat talaga. Sa ginawa niya sa last game, no. Sigurado po, no. Meron na yung ano, mainstay time slot, no. Kumbaga sa ano, sa stasyon, meron na siyang block timing. <laughs> Block timer na po siya, okay? Pag patalo lang yun kasi hindi pa naman finals. Ah, okay. Sabi ni Jovil Cagara. Dito tayo kay Jumar Columnas. Boss, gawain di naman ni Troy yung Manico tulad ng ginawa niya kay Oftana. Ano pong ano nun? Ano pong senaryo nun? No? Ano pong senaryo nun? No, papaliwanag nga po kailan po nangyari yun, no, nasiko. Baka naman po hindi sinasadya yun. No, mukha lang sinadya, no. Sige po, para po i-reviewin din natin, no. Okay. Kasi yung ginawa po ni ano, eh talagang huli sa akto, sa mismong free throw niya po ginawa eh. No, kaya walang kawala, penalty to kagad, no. Okay. Idol, unang yugto pa lang alam ko na mananalo ang Gin King. Nakita ko ang kanilang energy kaya nataranta ang ano, 5G. Nasurpresa sila na walang nagawa. Oo nga, no, nasurprise sila dyan. Willie Bardae. Kaya dapat manood na rin sila ng vlog ni DoyTV, ha. <laughs> Dito tayo kay Willie Bardahe na nag-good evening. Malaking bagay talaga ang bench player ng Ginebra. Tama po kayo dyan. Freddy Sagob, hindi naman lahat ng oras maganda lagi yung laro ng isang team. Ah, yes, I agree. No, I agree. Idolo ka na ni, paano nyo po nasabi yan, Sir Ryan, Paul Ryan Collis? No? Ayan. <laughs> Yung channel na yan. <laughs> Hahaba lang tayo pag itackle natin yan eh. Robert Cayabyab. Paano nyo po nasabi yan, Sir Paul Ryan? Kwento nyo mo nga dyan sa comment section. Robert Cayabyab, congratulations sa lahat ng player at coach ng Ginebra. Yes. Jos Paras, NSD sa simula lang. In the long run, maubos din yan. Bakit? Eh, let's see. Julie Bundak, boss, good afternoon. Sabi nga ng haters dati, mahihinang team lang daw yung kayang talunin ng Ginebra. Ibig sabihin, mahina lang pala Magnolia at TNT dahil tinalo nila. Na. It goes to show or to prove that they are wrong. No. They are wrong. Okay. May mga sumagot po sa kanya. Correct ka dyan, Cub. Sabi ni Reynaldo Sabala, John Marco Lumnas. Oh, mahina TNT kaya 3-0 Ginebra sa finals. Let's see. John Marco Lumnas. Mukhang fan po ito ng TNT, ha? Okay lang yan, sir, no? Welcome kayo dito sa DoyTV Sports. Tuloy nyo lang po yung pagko-comment, ha? Salamat po, sir. Gary Targa, pinakita lang ng TNT na malakas lang sila gawa ng RHJ noong Bubble All Filipino, yung tinalo din ang TNT ng Ginebra. Ayan. Joe Berti, Jomar, Lods, patunayan mo na nila sa finals. Ano nga ulit, Lods, 3-0. Ayan. Nung kuyog nyo si ano ah. <laughs> Ano nyo lang po yan ah. Wag masyado. <laughs> Ano lang po ah. Talakayang friendly lang ah. <laughs> Ito na. Si Dion Canete. Ito na. Ang inaantay natin. Kasi ikaw, hater ng TNT, di ba ayaw mo pag-usapan si Malonzo walang penalty? Ito pa isang ano niya, idol, hindi mo pa ako sinasagot. Bakit si Malonzo sinampal? Hindi ko na po matandaan yung mga yan, no? Magbigay po kayo ng ano para i-replay ko, tatakil ko rito, promise. No? Hindi po ako hater ng TNT, no? Hater po ako ng mga negatibong ginagawa, yung mga siga sa court, di ba? Kaya ako nga sinabing mga siga, no? Naniniko, o hindi po ba siga 'yon? Nangaaway ng coach. <laughs> <laughs> Hindi ba siga? <laughs> Di ba? Ano bang tawag sa mga yan? Di ba? O meron pa dyan, nanghahamon din, malaki din ang katawan dyan sa TNT. O, hindi ba siga yun? Sige nga. O. <laughs> Nang ano, naninipa ng ano, ng mga kagamitan, ha? Nang sisira ng pader. <laughs> Tila nag-aamok. Hindi po ba siga yun? So, hindi ako galit sa team in particular. Walang ganun. Doon ako galit, no, sa mga ginagawa na hindi naman kanais-nais. So, yun lamang po guys, no. So, napakadami pa po nagko-comment. Itutuloy natin, promise, sa susunod na content. Dito lamang sa The Enrique at DoyTV Sports. Muli, maraming salamat po sa inyong panonood.
Salamat po sa panonood. Subscribe na para sa mga susunod na basketball at boxing videos.